Hello, madlang people, mabuhay. Many miss you. Bito guys, ngayong video na to guys, punta muna kami ng palengke. Maghahanap kami ng bigas na medyo mura-mura lang muna kasi wala pa kaming budget sa ngayon. Tipid-tipid pag may time. Ayan si Aso nasa gitna ng daan. Ang kulit-kulit pa naman. Ayan, pababa na kami ng second floor. Tapos, hala, ang cute naman ni Mingay. Mingay! Ang puti pa naman ng kulay. Sarap dalhin sa probinsya. Yan, dito na kami guys sa ground floor. Punta na kami sa labas. At dyan sa unahan, maghahanap kami ng bigasan na pwede naming bilhan. Andito pala kami ngayon guys sa San Carlos Village, Pasay. Ayan. Medyo sa labas guys, no, makikita natin na wala pang masyadong tao kasi maaga pa siya at hindi na pa nasipaglabasan yung mga mamimili. Kaya doon sa unahan, nandyan na yung bigasan na pupuntahan natin. Dito sa gilid guys, makikita natin, no, maraming nagtitinda diyang mga gulay, may mga groceries, at iba pa. Diyan sa ano din, sa may tulay dyan sa loob, papasok. Marami din diyang nagtitinda ng mga isda at saka mga gulay din. Dito tayo sa may bigasan guys, sa unahan. Yan, lakad-lakad lang muna. At malapit na tayong makarating sa pupuntahan natin. Bandang dito na yan guys. Yan, yung lalaking nagtatakal. Yan, dito na kami. At makita na natin yung mga presyo ng bigas. Ano guys, ang mahal na talaga ng bigas, no? Paano na tayo nito? Kawawa naman yung pamilyang maraming anak. Yung nagsasaing ng 1 kilong bigas bawat kain. Nako.
Mahal-mahal na talaga ng bigas, guys. Ang napili ko itong Jasmine King. Itong 56. Ayan. Itong Jasmine King. Yan ang gusto kong bilhin. 56 siya. Kasi yung doon sa likod, 58 na pala yun. Jasmine din yun.
Napili namin.
Ay, ano ba yun?
Meron pa
Hasmin pala yun. Hasmin Blue. 58.
55.
Yung Jasmine lang tayo, guys. Try natin to kung masarap ba.
Yan ang presyo ng bigas.
Yan, magpatakal na tayo.
Ito, benta talaga.
5 kilo lang muna sa ngayon. Yan guys, yung mga price ng bigas. Yung pinakamura, yung 51 eh.
Ayan, Marcos ka more.
Pinoy rice.
Lumabas si Marcos, gabi ka.
May 53, 54.
Baka makulong ka pa.
Ayan guys, tapos na tayong namili ng bigas. Nakabili ako ng 5 kilong bigas. Ayan. At pauwi na kami, guys. Ito, medyo, medyo marami-rami na yung mga sasakyan na dumadaan. Sige. Ikot-ikot muna tayo kung saan tayo pwedeng dumaan. Doon, doon, doon. Tapos, dito tayo sa masikip na daan. Lakad lang muna. Kasi marami na ring namimili sa ngayong medyo sumisikip na yung daanan na natin. Kaya guys, no, sobrang mahal ng bigas. Sana ba yung sinabi ni President Marcos na aabot ang bigas ng 20 kilo?